Wala ba naiwan dito gamit sa boss ko? Ito mga idol, at nandito nga po kami sa loob ng Metro Comet. Ayan, yan po yung bagong transportation dito sa Laguna na uh, pinalit nila sa jeep. So kakaunti pa po ang unit nila ngayon. Ah, nandito po kami sa terminal nila dito sa May Ayala Mall. At patungo po kami Balibago. Ayan mga idol, nandito na po kami sa loob. Oh. Wala pong pasahero mga idol. So bali ngayon lang po ako kami nakasakay dito sa Metro Comet na to. Uh, titingnan po natin kung magandang uh, pasada, kung masarap ba sumakay dito kumpara sa jeep.
Gun. D I Y. Travel. Art. R O C. Out of the box.
Metro Comet. Ayan mga idol. Yan po yung pumalit dito sa ano, ipapalit nila sa jeepney dito sa Santa Rosa, Laguna. So yan po mga idol, naarangkada na po itong sinasakyan nating Metro Comet. At uh, okay naman po sa ngayon mga idol kasi aircon at uh, maluwag pa mga idol. Hindi po sila nagpupuno.
So okay nga po pala dito mga idol, masarap po magbiyahe dito sa Metro Comet dahil bukod po po sa aircon, eh, wala po kayong maamoy na mga usok ng sasakyan. At uh, hindi po siksikan ng pasahero dito sa loob, maluwag na maluwag pa po. Pero pagka nakilala po ito, darating din ang panahon na mapupuno din po ito at magsisiksikan din po yung pasahero. Pero palagay ko mas okay pa rin kasi aircon naman po. At uh, same din po yung pamasahe kaysa doon sa traditional na jeep. Halos pareho lang po, walang pinagkaiba. Uh, aircon pa dito mga idol. So para sa akin mas okay itong ano, Metro Comet.
So yan mga idol, nandito na po kami sa Balibago Complex. Ito pala yung terminal nila dito.